Hey, what's up, man? Yo, hey, nandito na kami. Yo. Ah! Ito si Tulfo. Ay, Tulfo. Yo, oh, yan. Nandito na yung pinsan namin. Eh, yan, so nandito na kami. Yan, nakarating na kami sa aming destinasyon. Ay. Men, ano? <laughs> Yan, oh. Mga kasama ko. Putang na, pag hindi tayo dito na welcome eh, patay tayo dyan. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pang bagay.
Yan, isa lang to.
Kunin mo na yung... Uy! Di na yung sa tricycle.
Kaya yata.
Ah, ay putik. Hindi. Di na lang yung gin.
Nasa tricycle ah.
Mas tricycle.
Putang, bakit naman ganyan?
Mamaya kasi.
Hindi naman gamay eh. Ngayon na nga eh. Ba't ka magmamamaya? Ano, pinsan?
Oo nga.
Oo.
Kunin ko na.
Pinsan? Oo, kunin mo.
Kunin ko lang!
Bakit kayo ganyan? Bakit nyo naman kinalimutan eh? Pinsan, talaga naman tayo hindi... 100 years? Hindi tayo nagkita, ano?
Hindi, ano?
Hindi. Mga 20 to 30 years lang, ano? Ayan.
Hindi, kaya Medina.
Ako naman eh, ano...
Hello.
Ay, sorry. Meron palang tao dito. Sorry po.
Kala ko pumunta, kala ko
Oh, ba't kayo nagtitinikling? Itong tao to ay lagi nagtitinikling, ano?
Hindi, luksong lubid.
Ah, luksong lubid ba yan?
Paklong.
Akala ko luksong hita. Tipaklong.
Tama, yeah. Oh.
Oink, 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 oink. Tipaklong. Ngayon, kay pinsan nyo, eh, wala si pinsang Bachoy. Ngayon, mamaya, kay pinsang Junjo naman.
Junjo naman.
Huwag niyong palilipasin yung mga ganitong pagkakataon.
Ay.
Eh, talaga naman eh, kayo eh, kakalimutan ng pagkakataon.
Pamangkin pa rin yun.
Naman.
Oh, huwag kayong ganyan. Nagkataon ni kayo pumunta rin eh. Ay, huwag kayong ganyan.
Ha?
Nakalimutan ko yung stand ko.
Ayan mo na.
Ala, putang ina yun pati charger ko. Pati charger ko.
Ayan mo na.
Hindi nga, lobat nga ako eh. Ayan. Anong oras na ba? So, ang oras ngayon, mga idol, ay hindi ko na malaman.
Mag-aalas 6 na.
Mag-alas 6? Carl, ano oras sa'yo?
6:13?
6:13. So, mga guys, yan mga idol.
6:15.
So, puputulin ko muna.
6:03. Oh, sige, sige, sige.
Kasi ako'y medyo malulowat na mga idol yan.
Yan, so masaya-masaya kami kasi nakarating kami dito sa bahay ng aking pinsan.
Naman.
Siguro mga 30 years na hindi kita tayo. 30 years na ba?
Wala naman.
Wala naman. 29. 29 years. Hindi, matagal na tayo hindi nagkikita.
Eh dito, nagkita tayo kilala ah.
10 years. <laughs> Yeah.
Yung ano, kalati din ah.
Happy birthday, Kuya Unyo!
Yeah. Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na.
Gusto mo electric ba mabalas?
Akin
Hindi, ito na nga. Bubusan na nga.
Balas dito? Oo.
Idol! Idol! Baka naman ikay matuwa dito sa aking regalo.
Bay.
Baka naman talaga nun.
Buti nga meron kaysa wala eh.
Yeah! Idol, baka naman ikay ano eh. Ikaw ba'y masaya?
Bay, oo naman.
Sabihin mo naman.
Nagulat nga ako eh.
Sabihin mo, I love you, pinsan.
Bay, I love you too.
Yeah!
Teka, ba tayong papatungan.
I love you, pinsan. Hindi, ako'y medyo ano, taon na kami hindi nagkikita nito ang aking pinsan yun.
Pasensya ka na nyo, may naka ano.
No?
Pasensya na. At kami napadayo dito sa iyo.
Pinsan, pasensya ka na. Talagang kami sabik na sabik na makita ka.
Oo.
Tunay.
Oh, tunay talaga, sabi ni Erwin.
Tunay.
Kasi nandito na kami, sinamantala na.
Eh, sabi ni Erwin ay baka daw ikaw ay may lumi dyan na hinahanda.
Naman.
<laughs>
Ah, ba?
Huling pangita namin ni Kuya Unyo sa jeep.
Oh. Ah.
Na kaya niya.
Ay.
Oo. Ah, si Jeep.
Yung sa jeep.
Ah, sa jeep daw eh.
Wala niya. Hindi ko nakakalala.
Eh, sa jeep? Nagkita kayo?
Oo. Pauwi siya, pauwi din ako.
Ah.
Wala pa ako nung ano, wala pa akong service.
Magandang hapon po. Hello po. Pasensya na po at kami ay napadalaw po. Kami naman po ay kamag-anak po ni ano.
Asawa mo?
Pasensya na po kayo. Salamat po sa pag-uunawa. Apo, salamat. Di naman po kami manggagawala. Eh, kami naman po ay namimisita lang. Gusto lang namin makita yung aming ano. Apo, salamat. Thank you po.
Pasok ka rin kaya niya bukas.
Pasensya na po abala.
Pinsan, talagang ikay ang aking mahal na mahal, hindi kita nakikita eh.
Oh.
Putang ina naman eh. Oh.
<laughs>
Ah! Kiss mo na.
Oh, ba, naka-video ko pala ano.
Hindi, ako'y nagbablog, pinsan. Pinsan, wag mo kung ano eh, ako'y vlogger. Hindi, ako'y nagbablog.
Kaungas! Kaungas!
Ito yan ano eh. Uy!
Vlogger ka ungas.
Ay, <laughs> ako yung medyo ano eh.
Gawa na tayo ng paano si Kaungas?
Pinsan, ano, ay, kahit pa paano eh, kami pagbigyan mo. Eh, <laughs> talagang ako'y ano eh, masama ang aking ugali. Oh, lalo-lalo na ito. <laughs>
Aba, kailangan ay...
Kailangan masama ang ugali mo sa buhay. Pag wala kang masamang ugali, hindi ka mabubuhay.
Yan. De, kami lang naman ay na...
Joke lang.
Yan guys, so kami lang ay napabisita lang sa aming kaibigan.
Okay na. Okay na, me. Okay na, okay na. Okay.
Apo, ay, salamat po. Thank you po. Salamat po. Kami po ay kumain na po. Apo, dun sa amin.
Hindi, pakainin mo sila.
Napadalaw lang po kami.
<laughs> Napadalaw lang po kami.
Gawa na dami, tagal na namin hindi...
Maraming maraming salamat po. Kami po ay hindi naman magtatagal. Kami lang ay nagmimisita lang sa aming pinsan.
Gusto lang kasi namin maano yung aming pamangkin.
Medyo matagal na po kami namin hindi nakikita yung aming pinsan.
Bali pamangkin natin siya, siyempre naman.
Oh, pamangkin ka na rin namin eh.
Ito po ay madalas nilang makita.
Natural naman.
Ako po ay mga 20 to 30.
Years!
Nakarating nga naman sa bahay ah.
Years!
Oh, mga 20 to
Years na?
Ante Lorna mo.
30 years na po kasi ako hindi nakikita ng pinsan ko.
Huh?
Apo. Okay lang po ba nakabidyo ako? Okay yan.
Wala akong gagalit aming bahay.
Eh, yung pinsan ko po kasi, medyo 20 to 30 years na hindi nakikita siguro niyan. Yan.
Ito kasi, anak pa to ng kapatid namin.
Apo. Apo. Medyo matagal na po kasi ako ano eh.
Kaya sila, magpinsan sila.
Kasi po ako ay biglang lumitaw sa lupa.
Buo, magpisan buo.
<laughs> Ay, eh, hindi ko pa inaasahan na marami pala akong tiyuhin at marami pala akong pinsan.
Ito, mga anak ko. Yan, panganay ko, sunod to.
Nakita ko na si ate? Di ba ate?
Ito.
Paglitaw ko pa sa lupa, ayan.
Ito, sumunod dito.
<laughs> Ay,
Ah.
paglitaw ko pa sa lupa, hindi ko alam na meron ako maraming pinsan at saka tiyuhin.
Dito tayo magpapangilala sa Ginebra.
Ayan. Dito ko lang, ayan, yung
Barrio, ano?
Puro 4.
Puro 4,
Puro 4.
Ay, di.
Sitio San Miguel, Barangay Ginebra.
Ang alam ko, di.
Yan.
Ah, good, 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 good.
Ikaw ay
Di, san? Kuya Buds.
nakakalimot.
Parang mali yung lugar.
Ay, saan baga?
Hindi purok.
O, purok baga?
Puro.
Puro.
Ah, puro, puro, G.
Oo nga.
Di, puro nga eh.
Hindi kasi yung na-type niya kasi doon,
Nilagyan mo ng K eh. Puro 4.
Gabihin tayo, Son.
kay dapat puro 4.
Pwede naman na yun.
Yan.
Gabihin tayo.
Ako po ay ano,
May walang problema.
Gabuhin na lang tayo.
maraming maraming salamat. Yan. Thank you, thank you.
Ito kasi seryoso, nangunguna naman.
Ikaw naman, sumunod ka lang.
<laughs> Ang kumboy, walang iwanan.
Oo. Para naman ito.
Kanina, may hams na maliit.
Oo, para ka naman kay Jis.
Bigyan ng yelo. Yelo.
Si,
Dahan-dahan lang.
Idol.
okay lang kaya ko yung nakapark ko?
Oo, pinsan, sayang ang tattoo.
Diyan lang yung nakapark yung motor ko.
Eh. <laughs>
Oo nga, yan. Komportable nga dyan.
Ah, okay.
Kasi nanay niya ito.
Ay, ay, pinsan, pasensya ka na ha. Kami medyo magulo ha.
Guys na, maganda yun eh. Bigyan ng yelo.
Di, ako na, ako na, ako na. Ano, hindi, ako na.
Dito lang.
Ako na, magbigyan.
Sa kapatid niya.
Ako na, ako na. Idol.
Hindi, dito lang.
Yeah, yellow, yellow.
Oo.
Dagdagan mo na ilan ba bili mo?
Oo.
Ang gulo tuloy ng bahay niyo.
Dagdagan mo na. Ay, mapapatagal. Huwag kang ganyan.
Baka sakali.
Oh, huwag kang ganyan.
Anong service mong dala?
Tagal.
Ako'y naglalakad, tsinelas lang.
Yun, magulo ngayon.
Dagdagan mo na.
Ah, tama na, isa lang.
Tatluin mo na. Ay, siya, ano eh. Tayo mapapatagal dito. Oh. Okay na yan. Huwag kang mag-alala.
Pangalawa kong tatay.
Ay, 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 <laughs> Ako to po ay talaga si Raulo lang.
Ito, pinsan.
Huwag niyo ako pagkaintindihin.
Oh.
Hindi, ano, natutuwa lang.
<laughs> Eh, natutuwa na. Ako talaga,
Masaya, masaya lang, masaya.
Nagpapapangita kasi tayo.
sa tagal ng panahon na ngayon lang kami nagpangita nitong pinsan ko.
Oo, tagal din, matagal.
Tagal.
Oo nga po.
Panahon.
Kat kami, mga tsuhin.
Hindi kayo nagpunta kay Bachoy?
Nagpunta.
Kahit kami po, oo nga po.
Wala, wala siya.
Wala siya?
Nasa trabaho.
Oo.
Oo.
Kahit po kami ay medyo matagal na nagdito lang sa paligid, pero hindi po may nagpapangita. Kasi gawa nga po ng doon sa Palo Alto lang.
Ah, saan po ba kayo nakatira? Ah, Palo Alto ka na?
Oh, pero di
Oo, dyan lang.
May
siya.
Mount View, Mount
Doon kami
kapatid ako sa Palo Alto eh.
View.
galing.
Oo, dun kami galing. Kami pa ay nag-inom. Ngayon ay sabi ko, pasyalan natin na ating medyo, ano yung ating kaibigan at pamangkin at pinsan.
Ah.
Mm.
Oo. Para naman malaman natin yung ano. Ako po ay talagang medyo may tama na. Talagang may tama lang ako kahit wala hindi ako nakainom.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Sadyang may tama po ako. Ay, wag niyo na ako intindihin at talagang siraulo po ako.
The best yan. Ah, sige, the best yan. Wala, hindi masaya pag walang loko-lokong pamangkin.
May pinagmanahan ka pala.
Ay, hindi naman po ako nagmana, sadyang totoo lang.
<laughs>
Pinagmanahan ka.
<laughs>
Sadyang tumubo lang.
Hindi naman.
Sadyang tumubo lang na ganito.
<laughs>
<laughs>
Pinagmanahan ka sa
Ay, Diyos ko.
Maraming maraming, ay tay, maraming salamat ha. Huwag po kayo magagalit ha. Baka po kayo may ano.
Hindi, content lang natin to.
Opo.
Content lang to, content lang namin.
Hindi ba, baka po kayo ay medyo ano, ma-offend sa amin.
sanay ako dyan.
Opo, salamat po ah.
Ah, salamat, salamat.
Maraming salamat.
Wala pong problema.
Kami po ay namimisita lang sa aming kamag-anak, pinsan at
Hindi naman po ako yung palalayasin ko kayo.
ay, hindi po, hindi po. Salamat po. Maraming maraming
Ay,
Salamat, salamat eh,
salamat.
maraming maraming salamat.
salamat.
Maraming maraming salamat. Kami po ay magtatagal at hanggang 2 araw po kami rito.
Yes.
Wala pong problema.
<laughs> Kung ganun po ay 2 araw po kami rito.
Wala problema
Ah.
<laughs>
kasi may tao kayo dito, may trabaho ako.
Hindi, hindi.
Oo.
Thank you po. Thank you. Ayan. Pinsan!
Joke lang.
Kaway-kaway ka sa aking vlog.
Hindi makilala si Kuya Manuel.
Pag ako yumaman, mayaman ako. Bahala kayo sa buhay nyo.
Di alam niyan.
<laughs> Hindi. Joke lang, joke lang.
Vlogger ako.
Joke lang.
Vlogger naman to.
Ako po yung medyo nagba-vlog lang ng konti para naman tayong konting umangat. Para kayo nasa baba, nandun lang kayo sa baba.
Mm.
Hindi, baka kasi sabihin ng iba, di ba, na andyan lang
<laughs> Kan.
Okay.
kayo, hindi man lang kayo makapunta.
Kaya nga, kaya nga.
Oo.
O, di ba?
Ako naman eh, di.
Eh tayo naman free.
Kaya nga sabi ko,
So, ibig
Naman.
nandito na rin naman tayo, lubos-lubosan na natin.
sabihin, sige, puntahan na natin yung ano natin.
Oo, nandito na rin lang naman tayo.
Di ba?
Tama.
O, dinaanan natin sila Kuya Batchoy.
Yan, oo.
Hindi tayo
Oo nga.
Wala naman siya.
nagkulang. O, di ba?
Oh, wala tayong magagawa.
Eh ngayon, bago tayo umuwi, dadaan pa tayo kay Kuya Junjun.
Mga mahal natin sa buhay yan eh.
Yeah.
Ba't di kayo nagpunta ng piyesta dito?
Ganyan tayo, di ba?
Kasi,
Ay, hindi yun namin
Ngayon, te, nung time na yon, busy talaga kami lahat.
kailan mo pa, de, ito men, ito men. Isipin
Anong buwan yun?
Biyahe.
mo ha, isipin mo.
Nung akin si ko.
Kailan ka pa dadaan pag ang tao ay
Nitong Mayo?
Di ba in-invite kayo ninyo?
nasa nicho na? O, di ba?
Oo nga.
Oo.
Oo.
Te, pasensya ka na.
Nag-birthday ito. Busy ako.
Oo.
Kasi, kami, ang kote rin namin, kailan ka pa dadaan kung ang tao ay nasa nicho na?
Tama.
O, di ba?
Oo, tama.
Correct.
Kailangan mo daanan ng tao kung kailan ang tao ay buhay pa.
Doon kita lang tayo linggo. Birthday niya, di ba?
Naman.
Pesta.
Ngayon ay kami ay pagkakataon namin to.
Yung saktong ano, pati linggo nag-aasikaso ako.
May pulutan sa wala, dapat meron.
Ang palitan?
Busy talaga tayo.
Hindi, yan na. Yung pesta nagtira pa.
Hindi, men, wala kayo na yan, pinsan.
Ah.
Ito mahal na mahal. Ako ay mga mahal na mahal ko mga pinsan ko eh.
Tayo, sadya makulit lang talaga kami.
Walang problema sa
Enjoy kami kasi.
Alam niyo yun yan.
Kasi te, agta ako eh. <laughs> Agta, argo, puto ko. Pinsan, tagalin mo to. Ako ay nagigigil dito, nananakit.
Yes, yes, yes.
<laughs> Hindi, ito,
Ayoko niyo.
Gigi.
guys, yan.
Ay, nagka na.
Thank you, thank you very much, ano, yung pinsan ko yan. Game na game siya kahit papaano. Ngayon lang kami nagkita, yon so kahit papaano,
Narating namin ang kanyang lugar.
yan.
At, oo.
Ito mga tsuhin ko yan. Ito, alanganin tsuhin. Yeah, pinsan pa. <laughs> Hindi, tsuhin yan ng anak ko. Partner niya anak ko. Huwag kayo dyan.
Partner.
Anak ko yung may ano dyan. Pag sinabi ng anak ko, tawag mo si Tito, tawag mo yan. <laughs> Boss yun eh. Hindi, boss yun sa bahay.
Magkasundo ang dalawa.
Oo. Pag sinabi nun na tawagin mo si Tito, tawagin mo si Tito.
Oh.
Magkasundo nga.
Ayun na.
Ay, tay, salamat po. Thank you. Sorry ah.
Ikaw?
Kami ay naging medyo maaligalig.
Sasabi ko.
Oh, kanyo.
<laughs> Kami ay medyo ano.
Kita ko pilay.
Ay,
Huwag naman kaya ako na muna. Walang hiya ka naman eh. Yung unahan mo ako, pilay na nga ako.
pilay.
Inunahan mo pa ako. Ang bihira ka talaga eh.
Pilay ka eh. Huwag ka na. I love you.
Sabi.
I
Ako muna,
Walang hiya ka,
love you.
walang yan.
inunahan pa talaga ako eh.
Kulang na lang, ito na pinagsipa mo eh.
Oo nga eh. Sisipahin ko na talaga sana eh, kaya lang hindi po pwede.
Ah, sige.
Ay, Diyos ko.
Ah, sige.
May tape pa.
Oh, sige, sige, sige.
Oo.
Tirahin mo na.
Hindi kasi dati akong Aleco sa Meralco, kaya lang hindi nagkagayon eh.
May wiring.
Tirahin mo na nga. At ito yung nakabidyo na.
Ayan.
Oh. Tirahin mo.
Ayan.
Yeah!
Tol.
I love you! Yan. De.
Te, may pasok kayo, te?
Kasi naman eh, pinsan, alam mo naman eh, tayo bira magkita, ano?
Ah, wala? Ah.
Tayo naman bira magkita, ano?
Oo naman.
Ang huling pagkikita natin, patay ang tatay mo eh.
Ay, sa wakas, nakita din natin si Unyo.
Oo nga, no?
Hindi.
Di, ano, ang huling pagkikita
Walang
Oo nga, tunay.
namin, patay ang tatay niya.
Yan nyo, tunay.
Nagiinom tayo.
Tunay.
Hindi, dito kay Auntie Medina, yung
Ay, oo!
Ay! Pesta!
Fiesta!
nagpiesta.
Fiesta ang ano.
Pesta!
<laughs>
Ah!
Di ko lang alam kung anong panahon yun.
Doon sa garahe!
Oo, may garahe.
Oo!
Ikaw yung nagluto, no?
Di, nung tayo magkakasama.
Kayo nagluto?
Oo.
Ay, oo.
Tsaka yung anak ni Merlita. Ni Ate Merlita.
Oo, si Utoy.
Ah, si Utoy, oh.
Ah, Merlita, no? Parang makaawa ka Merlita, no?
Kami nagluto nun nila, Utoy.
<laughs> Ay, oo nga.
Ate Merlita, no? Oh, yan.
Naalala pa ni Kunyo.
Yung pugi na bata.
Limot ko na. Doon kami natulog noon sa labas.
Hindi anak ni Ate Merlita yun.
Anak na Merlita yon.
Anak yun ni Tit.
Anak ng Merlita.
Wala, wala. Si kay ate yun, kay ate. Mukhang nakaubos kayo malaki, no?
Si Utoy yon.
<laughs> Naka-live kayo,
Malamang, malamang.
Tapos nalasing kayo ni
eh.
Ha?
Tay.
Oo, nakalive talaga
Naka-live kayo, eh.
Oo.
kami. Nanonood pala sila.
Tapos, iniwan nila ako.
Ah.
Oo.
Tapos sila nalasing kami, hindi.
Eh, lasing na kami eh.
Lugi kami, hindi pwede yun. Dapat ngayon, malasing sila.
Tama, tama.
Hindi pwede yun.
Tama, tama.
Mukhang kaya pa naman eh.
Ah.
Wala, isang 8 lang nadali namin doon.
Hindi, nag-reserva kami.
Oo.
Isang tore nga eh.
Sabi ko, isa lang kasi daw eh, dadaan pa tayo.
Sabi ko, ako uubos eh. Kaya lang, nakakaya nga.
Tatlong barangay pa dadaan natin, Mahada.
Ako pa.
Kay Bachoy, kung nandyan.
<laughs>
Sabi ko, kay Onyo, kung nandyan. Ay ngayon, kung wala talaga yung dalawa, nandun tayo kay Junjun.
Oo, sabi.
Sama ka.
Lumabas kami.
Yeah!
Nama, ano nga?
<laughs> Rrr. Arr. Ano to? Ay, akal to. Uncle Gar.
Ah.
Masaya ba ako sama?
Oo naman.
Baka na mamaya sabihin mo eh, ang kaligalig naman ng batang ito eh.
Hindi ah.
Kaligalig naman ng batang ito, anak ni Juban.
Hindi. Walang enjoy sa inuman pagkatahimik.
Yeah, masaya lang.
Oh.
Hindi ah.
Hindi, ako naman ay masaya.
Masaya lang.
Masaya lang.
Napaka... Pisan, sa totoo lang ako'y napakasaya. Kasi minsan lang ako binisita nitong mga chewing ko, chewing natin.
Ah. Oo nga, nagulat nga ako eh. Nasa Palo Alto na eh.
Tapos,
Okay.
Palo Alto di ba?
biruin mo.
Ano natin yung plano?
Oo.
Alas 8 ng umaga, kakagising ko lang, ito agad bumungad sa akin.
Okay, plano natin.
Hindi ko kilala. Sabi ko, puta na. Pagkatingin ko, ito si Uncle to ang nakilala ko.
Oo.
De, alas 8 no, nagkwento-kwento, kape-kape. Putang na mamaya-maya, lalabas ako, bibili ako ng ulam. Nakita ko na si Uncle Edgar. Si Uncle Edgar nandito. Putang ina oh, sa tuwa ko eh.
Ang malupit nun, pati kami ng Uncle Toto nagulat.
Putang ina eh. Ang saya-saya oh. Oh.
Walang iya, makita mo yung pilay na paganyan eh.
Akalain mo, yung buong subdivision eh, hindi nila akalain, pero akalain
<laughs> Oh! Oh! Di ba, Akel?
May gitna ako eh.
ko talaga.
Ganyan. Hindi ganyan, hindi namin nakalain na susunod ang dalawa.
Hindi, masaya, masaya.
Wala talaga kami naisip na, hindi, may plano na sasama sila.
Masaya talaga. Ang saya, saya. Lord, yan.
Ang nangyari, walang helmet.
Hindi. Lord, sana wag naman, wala naman masamang mangyari sa amin kasi kami ay masaya sa araw na ito. Naway kami ay magandang mangyari sa amin.
Gabayan, gabayan ng Panginoon.
Oh, gabayan nyo sa aming araw. Kami lang naman ay nagsasaya.
Tama.
Ayan. Kami lang naman ay nagsasaya.
Wag naman sana ang haluan ng kalungkutan.
Wag naman po sanang bigyan ng kalungkutan itong aming
Tama, tama yan. Tama,
Oh, yeah.
kasiyahan.
tama, tama yan.
Kasi lagi ko na-experience tuwing may kasiyahan, may kalungkutan. So sana naman po eh hindi kami mapagbigyan.
Tama. Yan nga sinasabi ko rin eh. Pagka may kasiyahan, may kalungkutan.
Maraming maraming salamat sa mga kaligayahan at
Ang kapalit ng lungkot eh.
Okay, okay.
kalusugan na ibinigay sa amin, sa aking mga kaibigan, kamag-anak at mga ano, naway kami po ay matiwasay na makauwi.
Yan. Yan. Magabayan. Yan.
Tama, tama.
Salamat.
Yan the
Makauwi at makarating sa aming mga patutunguhan.
Oh, yan ang the best.
Thank you, Lord. Thank you.
Maraming maraming salamat po. Kami po ay nagiinom pero hindi po kami nagpapakasasa. Yan, maraming maraming salamat.
Tama yan.
Amen.
Yan.
Thank you, Lord. Maraming salamat po. Eh, di, pinsan kasi, siyempre,
Ngayon lang kayo
Tama yun.
Tama naman yan.
nagpangita ulit eh, di ba?
ang buhay kasi natin, hindi mo masasabi na alam mo yung buhay mo.
Tatagal na.
Pagdating mo sa kalsada, hindi mo alam eh.
Tunay.
Minsan, kahit katiting na bato, pag natalisod ka dyan, buhay mo yung katapat.
Tutumba ka.
Correct.
Ngayon, kailangan manalig ka. Kahit gaano pa kalaki yung kasalanan mo, kahit gaano pa kalaki kasalanan mo sa Diyos, tumbasan mo kahit kaunti, pagbibigyan ka niyan.
Tama. Correct. Tama naman.
Tama.
Hindi natin kailangan na, hindi, buhay ko to eh.
Tama.
Hindi, wag mo sasabihin na buhay ko to eh.
Oo.
Meron pa rin sa atin na namamagitan.
Oo,
Ay,
Ano ba yan?
Hindi pwede yun.
te, sorry po, hello po, sorry po.
Si Rickson di pa lasing, pero lasing na.
Thank you po. Opo.
Hindi yung iba naglalagay ng tubig.
Hindi.
Normal yung pa na ano ko lang, nanibago ko lang.
Kasi ako, kasi pinsan, masamang tao ko, tutuusin. Masamang tao ko.
Binubuking ni Papa eh.
Marami akong kasalanan sa Diyos.
Lakas si Papa eh. Meron ganun pa ah.
Sa kapwa ko, sa ibang tao, sa pamilya ko.
Para dumami tagay. Si ano? Si
Meron ka.
Napagsasalita ko ng hindi maganda yung pamilya ko, yung kasama ko sa buhay, yung kasama ko sa paligid ko.
Uncle Jun. Di mo napansin niya. Di mo napansin si Tito Jun? Sa uli?
Nandadaya yun?
Asus!
Nandadaya
Pero
Makita mo puno?
Madaya.
hindi ako nakakalimot na
Tubig. Kita
Madaya
sabihin
ko yon.
nga,
natin na
Kita ko yon.
madaya.
ikaw ay pinapaano mo na yung sarili mo.
Tito Jun. Oh, tagay puno eh. Akalain mo naman eh, oh.
Yan, sana ano.
Halong tubig.
Lord, thank you. Thank you pa rin. Di ba?
Oo.
Thank you pa rin, Lord, di ba?
Tama, tama.
Kasi nagsama-sama tayo. Biruin mo, magsama-sama tayo.
Tama naman.
Kaya nga,
Oo, oh, di ba?
Bigla.
Magsama-sama tayo.
kanina napapanood ko lang kayo eh. Ngayon kasama yun.
Ah!
Ano naman?
Thank you, Lord.
Sabi ni kanya. Sabi ni kanya.
Guide you na, Lord.
Anong balita?
Guide, Lord.
Oh, okay tayo.
Sabi ni ang tato.
Gusto mag-live tayo.
Walang balita.
Ayan, guys. So, medyo
Eto, ganun pa rin.
Alam mo nyo, nakalampas pa kami.
puputulin na namin.
Oh, lampas ka.
Oo.
Oh, balik kami ah.
Ang layo na namin.
Puputulin na namin yung aming,
Sabi ko iba na to.
Alam mo
ano, yung
Nakarating ka na kala Isang
yung ano?
Yeah.
beses lang.
yan.
Ay, yung kasama si Jimar.
Yung... Pero, oo. Pero nung napansin ko, parang alam ko bahay na to ah. Nagbusina ako. Tingin, tumingin si Erickson, tsaka si Kuya Buds.
Ah.
Dire-diretso na nga ako eh.
Nagbusina na ako. Tan, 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 tan.
Eh, huminto ako kasi gawa ng busina to ng busina.
Ah.
Nakita ko sa side mirror, huminto.
Ah.
Sabi ko, oh, baka ano, may, akala ko nga may problema ka.
Pauwi na kami. Kasi hindi na namin makikita ka eh.
Eh, sabi ko kay Uncle to, sabi ko, baka may, baka alam niyo yung bahay.
Hindi na namin. Ligaw na kami.
Kala ko magtatanong.
Ah, di kasi,
Be, kuha mo akong plato sa kaot.
kasi ang akala ko lang talaga na problema sila, may flat or ano, may problema. Pero sabi ko, di ba, sabi sa'yo, baka kako alam na nila yung bahay.
Ang bagal ng takbo ko ah, pansin mo. Kasi inantabayanan ko eh.
Tess, pasensya na po ah. Salamat.
Nung nakita ko yung bahay.
Ayan guys, yon. So, sa pagkakataong ito ay kami po ay ano, sama-sama.
Sama-sama.
Then, sana patnubayan tayo ni Lord.
Basta mag-gapong full happiness
Ngayon,
At
tayo, no?
so, sana,
eto kami. At kahit paano, nahanap din namin ang aming pakay na si aming pamangkin.
ayan.
Kaungas.
Ayan, ayan.
<laughs> Oh, alam niya, vlogger ako eh.
So, guys, yan. So, guys, so, sana ano,
Alam niya.
Lagyan din sa may bangko.
medyo i-ano lang namin, ikakat lang namin kasi magla-live kami.
Ah, sige.
Yan, magla-live kami sa aming Facebook channel. Yan. So, kasi kanina nag-live kami doon kami sa bahay. So, ngayon magla-live naman kami dito naman kami sa bahay ni
Junior.
Pinsan, hindi, anong pangalan niya?
Ranilo Junior.
Ranilo, yan.
Nilo Junior, Nilo.
Nilo Junior.
Nilo Junior.
Junior yan ah.
Pinsan Unyo.
Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Ganon din na. So, paano guys? Thank you, thank you. Yan. Bye-bye.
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 Brr!
Wala niya kayo.
<laughs> Ayan.
Sige nyo.
So, marami silang proklamasyon sa ating lugar.
Pero yan, naunawaan ko yan dahil nangyari din sa akin.
Promise.
So, ano, ang importante talaga doon, yung mahalaga.
Matagal bago makauwi.
Tama, tama, tama.
Ayan.
Correct.
Di wala problema doon.
Eh, ito naman ang ating pinsan ay talagang naninindigan sa kanyang, ano,
Pamilya ka na eh.
Siyempre, tama.
pagiging pagkakalaki.
Tama naman yun.
Eh, pagbigyan natin, di ba?
Tama yun. Tama.
At saka maraming maraming salamat na lang.
Ako, hindi ko inano si Unyo na ano,
Oh.
yung dati pa rin.
Pasalamat nga tayo kahit papano.
Napaganda pa nga siya eh.
Oo.
Napaganda pa nga siya eh.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Pasalamat tayo.
Ang masasabi ko ay maligaya tayo lahat.
Sabi, yan. Sabihin mo yung masasabi mo.
Kasi tayo ay nagpangapangita sa ating mga mata.
Yan.
Oo.
<laughs>
Ikaw, ano masasabi mo?
Ako, ay ako na may ungas. At <laughs> siya na ang interviewin mo.
Akala ko kay Kuya Koy.
Nahiya ako eh.
Ikaw, pinsan.
<laughs>
Ah, ako.
Yan.
Alam mo, di ba nag-ano tayo kanina? Siyempre, mag-aano tayo eh. Ngayon, nag-ano tayo kanina.
Oh, sige. So
Mag-aano tayo ngayon, mag-aano.
Correct, correct, correct.
ibig sabihin mo,
Puro ano. <laughs>
pag ano natin, mag-ano tayo.
Yan, mag-aano tayo.
Yan.
Ngayon, eto
Maganda, napakagandang eksplanasyon. Yan.
Aba, ang galing ah.
yung ano natin, ito yung ano.
Ano, tanggap mo yung pag-ano namin.
<laughs>
Ay, puro ano.
Puro what?
Ikaw.
Puro question eh.
<laughs> Ayan, so,
Puro ano?
Close ka na kanya.
sa madaling salita, eh, kami ka talaga ay nag-aano. Ngayon kay pagkaano namin, eh, nagkaanuhan, eh, di, ano-ano na to. <laughs>
Ay, grabe, enjoy ako eh.
Ano, ay kay bagay, ano? Ay, di ko kay di, ano, di kaya ano eh.
Ayos na
Hindi nandun si ano, si Rosemary.
Oh, di ba? Sabi siya, may ano eh.
Ah, nandun.
<laughs>
Buti
Ano?
Eh, oh, hindi
nagpasama kay Ashley.
Ah, sama ano.
naman ano yun.
Pero
Alam natin ang ano. Ganun talaga.
kung kayo may ano, eh, ano yun na? Eh, para hindi tayo maano, para kung ano man, ano't ano man, hindi.
Ang amin lang, ituro kami sa tamang destinasyon.
Oo, yun kami.
Yan.
Kasi, anong pakialam natin sa ano, di ba?
Tayo
Correct.
Sa inyo na yun eh.
naman
Labas tayo doon.
Privacy, yan.
ay ano.
Labas tayo. Kaya nga dito sa Serang Lumas.
Ito na nga sa ano eh.
Hindi ba ito yung labas?
Oh. Oh.
Oh,
Labas.
Mahada out.
Mahada out, labas.
Eh sila loob.
Mada out.
Kasi, doon ako nagtaka eh.
Di lumabas.
Tumigil na ako kasi nakita ko arko, Mahadain. Putik, sabi ko, lampas na.
Oh, mga din.
Alam ni Kibuds yan.
Oh.
Oh.
Nakita arko, Mahadain.
Sa kailangan doon sana?
Nagpasok kami.
Pasyete?
Pagkain.
Alam mo yung sa...
Aahon na kami. Paahon na.
Ay, sa may ano na yon, may pila ng kanlupa-kanlupa.
Layo na.
Oh, yan.
Oo, oh, layo na.
Terminal.
Ng Canlubang?
Pilahan ng ano.
Oh.
Sa may ano, sa may
Pataliray.
Yun ang ano, yun ang bagtas nito.
Oh, dito na daan yun eh.
Yun ang katapusan no.
Ikot.
Oh.
basta pag gumano ka doon, nasa ano ka na.
Ikot. Ikot.
Automatic, pag ano mo doon, ano ka na.
Yan.
Oh, yan, di ba?
Yun yung sinasabi.
Ano yun? Alam mo na yun.
Alam mo yung sinasabi ko sa'yo, ano Kel, didiretso tayo o liliko?
Ah, ano? Oo.
Sabi mo, sige, nak, liko ka na. Yun yung lalabasan natin.
Oo. Ayan. Pag kaliwa mo doon, automatic may kanan yon.
Yun yung sinasabi niya.
Labas at loob pala to.
Oo.
Iikot lang. Di ba kanyo? Iikot lang.
Malayo rin ano.
Pero,
Mahadang labas, di ba?
Malayo.
Mahadang labas.
Malayo.
Malayo naman. Ayos. Talaga naman.
Yung
Alam yan ni kuya mo. Kasi kung minsan ginagabi yan. Alam yan ni kuya mo.
Alin?
Yung motor na yan.
Hindi, yung ano, tinanggal ko sa battery yon. Headlight?
saan mo ba nilagay cellphone mo?
Andiyan sa baba, naka-charge.
Basta kung ano, kung sakaling magkaanohan, di ano tayo.
Di ba na ayos?
Paano?
Sama ka.
Guys, tapusin na namin to para matapos na.
Tinagal nila kanina, gawa nung nakapatay ang makina.
Kasi pag ito natapos, tapos na to.
Ah.
Sige.
Kasi pag ito na hindi natin natapos, tapos to.
Parking, aba, bukas ang ano, ilaw. Malulubat.
Wala na, na.
Hindi sila makapag-start ng motor. Kung nagkataon di namin napansin kay Badong.
Oh.
Oo.
Kasi kung nagkataon, magkakataon na ganon.
Di ba napansin natin bukas ang ilaw?
Pag hindi nagkaganon, magkakataon talaga yon.
Oo.
Oh.
Kaya yun na yung nangyari. Eh, nag-ano sila doon. Di, nag-ano kami.
Oh, di ba?
Nag-ano rin kami.
Nung nagkataon na nagkaganon, eh di, hindi inano nila. Eh, nagkataon na ganon, eh di
Eh, nag-ano na kami.
Ah, ito na, ito na, ito na.
ganon na ganon.
Sige na.
Magka pa rin ano.
Ha?
Anda.
Buti nilalaban mo pa hanggang
Di,
Alin?
tumagay ano.
bota yan, pinsan.
Bota.
Ah.
Sabi nga, ha?
So, paano? Babay muna. Oh, babay muna kayo.
Ano gusto mo? Dalawahin mo?
Oh, babay muna kayo.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye sa vlog.
Bye-bye.
Yeah.